Doc, ano pong cause ng seizure ng baby after ng sobrang pag-iyak? 9 months baby boy. Seizure?
Oo. Alam mo, nakakita na rin ako ng ganyan na iyak ng iyak pagkatapos nag-seizure. Yung pala, yung bata, kung i-check mo, may lagnat pala. Kaya siya iyak ng iyak kasi pwedeng masakit ang ulo niya, irritable siya. So, importanteng ma-check yung baby kung may fever. At saka po, minsan po, yung ano, meron ding instances in which sa sobrang iyak, nagbe-breath holding yung baby. Hindi, as in, nagbe-breath holding siya to the point of seizure. So, yun po yung mga kondisyon na possible na mag-cause ng seizure sa batang sobrang iyak.
Oh, lalo na mainit panahon ngayon.
Yes.
So, ideally, meron ka talagang temperature, yung digital na thermometer para ma-check mo yung temperature eh.
Thermometer, Oo. So, i-check. At kung halimbawa nag-seizure siya ng walang lagnat, mas lalong dapat makita ng inyong pediatrician, lalo na kung hindi ito ang first time na nag-seizure ang anak mo.